Yan ah, binababa na ni Juancho ang Sake Tyron na double.
Ay. Aba. Angat mo nga para yung tering huli.
Ha? Yan. Ayos na pare.
At kaya.
Oo.
Okay.
Oh.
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 Yo.
Oh.
Sige. Ay, na.
Diretso, diretso.
Oh. Parte, parte.
Di, di.
Two, three.
Yo.
Yan.
Ayos na. Eh.
Oh.
Eh.
Pasok nga ito ah.
Op, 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 op. Tandaan.
Yeah.
Oh.
Para kumawa na.
Oh.
Ah.
Balaya.
Juancho, papatak ka.
Bek, Lukban. Diba?
Ha?
Lukban.
Okay.
Kuha na yan, kuha na yan. Panglagay natin dito sa...
Yan, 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 yan.
Kalikot.
Doon sa unang paglalagay.
Kalikot.
Di niya, pati niya.
Kalikot. Kalikot.
Request ka, request. Oh!
Woohoo! Ang swabe naman ang gupit ni Juancho. Juancho, may pabuntot pa. Artesa, may pabuntot pa. Sayang eh kung may, may sana napalaban sana din eh.
Night sana, double.
Natisting sana ang double.
Niyalis nyo agad. Niyalis nyo yung isa.
Dapat pala yung naka, naitakad yung ehe. May pibit nga pala dito yun eh.
Eh, taro, baka kapos.
Hmm?
Ayos na yan. Yan na.
Inaabangan ko dyan yung gupit. Yun.
Ha?
Yung gupit ang inaabangan ko dyan.
Pare, pare, bayo ko pare, masakit agad. Mainit. Kaya bibili na pare ito.
Yung gupit. Yung gupit ni Juancho ang inaabangan ko. Juancho, sino tumira sa inyo yan?
Ano yan lang? Kabayan?
Ha?
Kabayan? Ano? Saan papagupit eh?
<laughs> Ah, kita-kita ba sa video, matatakot ang mga kalaban natin yan sa iyong buhok. <laughs> May pabuntot pa eh, baka ihalit pag sa takbo. Hindi kaya mahalit niya sa takbo? Ha, Juancho?
Oh, ang, bak ang bakal naman.
<laughs> Ay, nakatago pa. Ay, mga palutang ni Juancho. Gano'ng kalamba yan, John?
Ha?
Gano'ng kalamba?
Tandaan ba ta?
Ah.
Anim na di ba?
Ano lam-, lamba sa ilalim?
Tama rin daway.
Ba't wala pa ka nabili? Away siya. Away kay Toro. Dahil ito ay suwabihin.
<laughs> Lapit talaga.
Dahil ang may-ari nito ay senior na. Parang hindi na aya.
Senyor kami area, kakisig pa. Ayan o, oh, padating na.
Ay nako, sa porma.
Ay pagka sa labanan talaga.
Kaya mamaya ako yung alis.
Sa labanan. Hindi naman, ay oo nga, ang bagal lang kumilos, Mencho. Ayun o, paimbay-imbay lang doon. Oh, Mencho, timang kilos. <laughs> Hindi na nga pala are, ano?
Hindi na, are.
<laughs> Hindi na, tinitira ka na rin. <laughs> Tinitira ka ng iyong kapitan.
Ano sabi naman yan?
Hindi na daw talaga ari eh.
Bakit daw?
Eh, what? Pare, bakit daw?
Senior!
Ay, ganda ng forma pang are.
Ay sa pormahan lang ah.
Ay, ikaw kaya? Ay, ikaw halos yuyo agad eh.
Ay, ito mo, tindig, Bencho.
Eh, wala.
Ang tindig ay pagkakakisig pa. Kasi, ay,
Yung gamot! Ah, yung gamot mo, ilalagay mo sa baulan ha.
Alin?
Mamaya yung gamot mo.
Alin?
Yung gamot na ibibigay mo sa akin.
Alin gamot? Wala na wala doon. Sa pinaglagyan.
Ay, nako. Pag sabi ni Luloy, wala yun, andun yun.
ikaw, ikaw pala ang mahina ang body, ba't mainom ka ng gamot? Kaya senyor ay samantalang pahika-pika palagi ari din eh. Lagi kang tinitira niyan. Tanong mo kay Junjun.
Eh,
Ay, bago ng pamataw.
Bakit ang sa akin?
basta nagaling na rin yung huli asol na pataw na yan.
Ano nga?
Yan, asol na yan.
Ano ba? Sino yun, John? Si John yun, John?
Ikaw, Mancho, bilisan mo. Nainitan si Kalikot doon.
Init! Oh. Oh, napakainit.
So, ano lang sa inyo? Luluto ako.
Nainitan.
Alas kwatro media, alas torre.
Mabangan na natin ulit yan mamaya. Daming huli niyan.
Agang pala naman, alas tres y media ako.